Yan guys, update tayo ulit. Ito na ang bago nating bangka na ano na lahat. Nalagyan na ng ano, ng plywood sa gilid. <clears throat> Yan. Yan ang porma, kanyang dulong. Ito naman ang sa ano, sa gitna saka sa ulihan. Yan. Ano. Ayos na. Malapit na maluto. Malapit na maluto guys. Ayan. Malapit na. Tapos ang ating bagong bangka, bangkero. Yan. Ito yung epoxy natin guys. 4 na liters. Ayan. Maliliit nating mga epoxy, 4 na liters. Yes. Ayos na, ayos na. Lapit na. Kaso merong ano, mapa yung ating ano, kahoy. Merong sira pero lagyan lang ito ng ano, ng epoxy. <clears throat> Ano? Yung sira ang ating kahoy. Lagyan lang ito ng epoxy para matibay. Yan. Yung mga sira-sira ang ating kahoy. Yan. Pangalawang update natin to guys. Mga ano pala to, mga trabaho. 5 araw pa lang. Sobrang bilis ng paggawa nila. Tingnan natin yung view sa ano, malayo. Ayan. Mga idol. Parang ano na, parang bangkaan na. So yan lang muna mga idol.